Sosyalidad at literatura, magkaugnay at magkasama. Sa bawat panitikan, lipunan ay naisasama. Salamin sa realidad, boses ng inaapi at naghihirap. Sa mga suliranin ng bayan, sa bawat pahinay matahanap. Sa pag-aakda at pagtangkilik sa literatura, nabubuhay at napapahalagahan ang ating kultura. Sa bawat tula at salaysay, pag-asa ay matatagpuan. Sa mundo na sosyalidad at literatura, buhay ay patuloy na umaawit ng katarungan.
Sa kalsada ng buhay, tayo'y naglalakbay. Sa bawat hakbang, may kwento tayong tinataglay. Sa kwentong tinataglay, unos ay nakaantabay. Ngunit ang lahat ng iyan sa literatura ay bibigyan ng kulay. Ang literatura ay isang lihim na kaharian kung saan katitikan ay may kapangyarihan. Tayo ang hari sa pananaw na ating ipinaglalaban, hinding-hindi tayo madidiktahan.
Sa tahanan ng mga letra at salita, kami, ang sosyalidad ay inilathala. Sa bawat taludtod, tinatahak ang landas ng literatura at kultura ay nagpapalakas. Mga pahina'y aming silong at aliw, sa mundong puno ng dilim at aliw-iw. Sa bawat sipi may saysay na damdamin, kami, ang sosyalidad at literatura ay buhay na pasisiklabin.
Sosyalidad sa luhat sa samot-saring tao, naghahalo sa mga kwento, sa mga dula. Ngunit sa bawat pahina ng literatura, nakikita ang tunay na kaibigan, katuwang sa tuwa't hirayang. Kaya't sa bawat patak ng tinta sa papel, isang bagong mundo'y nabubuo't nagliliyab. Sosyalidad at literatura, magkasamang sumasalamin sa buhay, sa puso at sa kinabukasan ng tao'y sumasalamin.
Sa malalim na bayan ng mga salita, naglalaro't bumabalot ang kaisipan. Kwento ng buhay, ng pangarap, ng gunita. Sa bawat tula, lihim na mensahe na bubuo. Sosyedad na puno ng kulay at himig, mga alon ng damdamin, tinig na sumisigaw. Salamin ng buhay, mga pangarap na biglang yumig. Sa mga pahina ng literatura, lihim na buhay ay namumukadkad.
Sa lipunang may di pagkapantay-pantay, si literatura ating naging kaagapay. Mayaman din tayo sa imahinasyon sa kabila ng pabago-bagong panahon. Tayo ay sumulat para lipunan ay mamulat. Matayog na kaisipan ba kamo ay di tayo kulelat. Sinang bayan ang siyang ating inspirasyon sa mga panitikan na minsan naging misyon.